Magandang araw sa lahat. Ako nga po pala ulit si Michael Ebrole, ang Brand Portfolio Manager ng Bayer Crop Science for Insecticides. Welcome po dito sa pinaka-inaabangan natin na product launching for twenty twenty-five, ang launching po ng ating pinakabagong insecticide, ang Vayego Duo. So tara, samahan niyo po kami together with our mga mango contractors dito sa Davao.
Health for all, hunger for none. So we are really striving to help the world become a better place with providing also healthcare, but also on food production with all our crop protection solutions.
Ayan, nakita niyo po kung paano na-experience ng mga manggero natin dito sa Davao ang Vayego Duo. So abangan niyo po kami sa inyong mga manggahan para po sa mga susunod na events natin. So sa pesting insekto, itataya ko ang Vayego Duo.